Good morning. Guys, good morning. Happy Sunday. Akasin ko na akasin. Anihin na. Magani na kami ng kalabasa. Ang big, big, big.
Ayun pa, sir, oh.
Good morning.
Sir, ito pa.
Good morning.
Ayun pa pa.
Good.
Ito pa. Ito.
Hmm.
Yan. Yan.
Mag-aani na kami ng big kalabasa for the first time in my life. Tanim ako ng kalabasa. Ang bunga pagkalaki-laki. Yan na! <laughs> Hmm. Yan na.
Dalawa.
Isa lang.
Dalawa sa loob.
Isa lang. Isa lang. Tadadadadeng. Yahoo! Guys, kain kayo ah. Sige, isang slice tayo. Yan. On the spot. Ooh, kita nyo. Ay! Parang pinutol yun.
Down lang.
Big, big, big. Buhat mo. Ay, ano?
Ang laki.
<laughs> Ay, ano mo dito? Ayan na. Nabuhat mo ba? Woo! Ayan na. Pagka big, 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 big. Big. Hmm, kita niyo ba? Mm-mm. Big, big. Manabuhat mo. Ilang kilo?
Laki nga eh.
Big, big. Buhat ko nga. Tinan ko.
<laughs> Ang bigat niya.
Buhatin ko ang bigat daw. Mabigat. Yeah. Ay, shocking. Ay, ang bigat.
Huwag bumagsak yun eh.
Ang bigat niya, grabe. Huh! Buhatin mo na, boss. <laughs> Ang laki niya. Mm, tadadeng. Bahay, kubo.
Laki.
Ang halaman doon ay sari-sari. Sibuyas, kamatis, bawang at luya.
Ano yun? Pakita mo yun. Pakita mo yun. Yung pinalabas ko dun.
Bitlit ay puro linga ay ak. Gulay, gulay. Hoo, ang dami. Tadadadeng! Hoo! Yan po ay first from our bakuran, patola, bulaklak ng kalabasa, saluyot, kamote, talbos. Ayan, okra, ayan pa, oh, diba? Kita niyo ba, guys? Did you all that, guys? Ayan. Hmm. Bago slicein. Yan. Ay, big, big. Uy! Grabe. Kala ko nabulok na yan eh. Isang buwan. Ilang, dalawang buwan? Grabe, oh, big, big, oh, tigas. Diba? Yun. Mm. Ay, asa na? Yun. Ayan. Post. Ayan. Kaya alam niyo na, pag may tinanim na kalabasa, aani ng malaking kalabasa. Mimitas pa doon ng ano, mga patola doon, doon. Yan. Anong gulayan?
Ano pala tayo? Sigarilyas?
Gulayan man, oh. May sigarilyas?
Oo, kaso maliliit pa.
Minsan.
Doon oh. Kita ko kanina.
Hindi ko siya mabuhat. Hindi ako masusugatan sa ano niya.
Ayan. Ayan. <laughs> Then. Whoops. First time. Hmm. Yan. Ohoho. Mamaya, part two, slicing ko ha. Tingnan po natin kung ano na yan siya. Mabuhat. Ayan siya. Hmm. Okay, papush. Papush, papush. Magkakape muna po ako. Bale, dahil natutuwa ako, hindi ko pa yan siya magugulay. Ang gugulayin lang ito muna. Separate kong gulayin yan siya. Okay, babush! Guys, see you later.